Grabe talaga dito sa amin sa norte. Grabe ang ganda ng kain ng isda. Yan yung raay ko, mga master. Pinabaguhan ng tali ni Kelvin Aguinaldo at ni Pards. Lalaot kami bukas, mga master, sa 43 miles. Yan yung kinalap namin nung isang araw.
Taga-bantay ng katanong pa sa akin.
Ganyan lang pagbanay niya, mga master. Yan si ano, si Senador. Yan, mga master, oh. Ang kombinasyon ng raay namin, mga master, sky blue, dark blue at saka green. Tapos konting red lang, yan lang. Yun lang kombinasyon namin. At try namin lumaot bukas kung kaya. Yan, mga master, at ngayon nagtatali kami ng baniit. Ang pain namin, mga master, ay naka-direct sa hook, nakatali na rin. Tuturuan ko kayo kung paano. Itong pain na ito, mga master, tawag dito raay. Available to sa JBT Fishing Supply. Pre-order to, mga master. Medyo matagal kung iintayin nyo, siguro mga 5 to 10 days. Kasi pre-order ang raay, mga master. Ganito lang kasimple ang pag ano. Yan. Yan, ganito, mga master. Tapos ang aya nito na panali 060 mm na ordinary. Yan, ganito lang, mga master. Yan, mga master. Tapos puputulin niya ng kapantay lang ng baniit ng hook, mga master. Ganito ang talas ng aming ano, kartid. Yan, mga master, ganyan. Ang size ng hook nito, mga master, 560. 560 yung size ng hook at saka may raay na kami dito. Itong paabot niya yan.
Ito, mga master, yung pag natapos na, master.
At ganito pagka natapos na. Yan. Ito ang size nito, mainline 060 mm, 050 ang aya, 2 box to, mga master, 160 hook. Ito yung pagliwanag na. Tapos ito yung medyo madilim, yung bago, yung kasunod niya. 055, tapos 080 mm, 055 mm, 080 mm. Ang hook niya 562, mga master.
Tapos ang susunod yung ginagawa namin, 560. Yan mga master, oh. Ang hook namin 5. Yan, 560. Ito yung ginagawa namin ngayon dito. Yan mga master. 560 yan, dalawang box, 160 hook. Yan, gawang sibit-sibit mga master. Naka isa na. Sa Shopee available yan mga master, at nagtatali pa kami. Yan. Tapos yung mga raay namin mga master. Yan ang natapos namin ngayon mga master, apat na sibit-sibit at dalawang raay na tigda dalawang box. Yan. Itong raay na ito mga master, meron sa Shopee nito. Sa JBT Fishing Supply. Available to, sibit-sibit at raay.